Masarap nga! Paregalo ko na sa'yo. Asan na yung kaibigan mo? Ito yung secret base na linalagay.
Yun.
Unang kagat pa lang masarap na ma'am.
Wala pang sawsawan, masarap na.
I am now on my way to Naic Cavite because we are going to look at Ate's newest business. Ito ay Chika Chicks. Ang story behind Chika Chicks is meron silang manukan ng asawa niya and in-evolve na nila. Ngayon, nagagawa na rin sila ng ah, inihaw na manok. So lahat ng mga manok na meron dyan, isaw, ah, liver, lahat ng mga paa, lahat ng mga kamanukan, iniihaw dyan. Tapos sila talaga yung gumawa ng sauce, super juicy, yung marinade sa kanya, kaya kakaiba at talagang malinis. No, I'm so proud kasi yung ate ko, siya talaga yung magaling mag-business. Um, siya talaga yung nag-aral. So ngayon, ah, titingnan natin kung kung visit natin yung kanyang Chika Chicks at um, excited na excited ako dahil first time ko din itong matitikman. At ngayon, magtitinda din tayo. Marami rin kayang bibili sa manok na ibebenta natin today. So join me in this vlog and halika na. I am inviting you guys sa Naic Cavite dahil marami na pong branch ang Chika Chicks. Sana ma-share nyo po para ah, mas marami pa ang makatikim ng Chika Chicks. See ya! Hi everyone! We're here at Chika Chicks in...
Balay, Malainen, Bago, Naic, Cavite.
Yes, pang ilang Chika Chicks na to ate?
Yung actual store, this is our second store. May isa pa kaming store sa San Roque, open today.
Wow! Pang ilan na yung lahat yung mga mini stalls natin?
Dapat anim.
Oh, meron na tayong anim, tas meron na tayong dalawang stores ng Chika Chicks.
Yeah.
Ate, paano nag-start ang Chika Chicks?
So si Carlo kasi may poultry siya, may manukan, tapos sila na rin na nagkakatay.
Sa, oh, may manukan sila.
So naisip namin mag-formulate ng recipe na low cost pero super sarap para pwede i-only rice, free sabaw.
Super sarap. Wow!
For ang ang pecho ay 85 pesos, pagka with only rice and sabaw 100 pesos.
Wow, napakasarap!
Pero pagkahita, 75 all in. Only rice, everything.
May kanin na only rice na yon. Wow. O, dito na kayo dapat magpunta.
Yeah.
Meron pa tayong paa, 60, pecho, 85.
Mga
Meron tayong atay, 20 pesos. Leeg, 15. Paa ulit, ah, Adidas.
Adidas. Yeah.
Adidas, 12. Isaw, 10. Puso, 10. And isol. What is Isol is puwet?
The butt, yeah. And we make our own buchiron.
Oo, yan. Tikman din natin.
Yes, yes. Yeah.
Titikman na natin ang napakasarap na Chika Chicks.
Yeah. Okay.
Let's go.
When I made all of this, sarsa ni Lolo, ito suka, spicy.
Ah, wow. Okay.
Yeah. Do you want drumstick or breast?
So, hindi, ikaw, anong gusto mo?
Ikaw, whatever you like.
Kahit ano, okay ako sa lahat.
Oh, oh.
Okay, so ito ang sa akin yung pecho.
Pecho.
Malaki, mainit pa.
Yeah. Yes. Juicy yan.
Juicy, juicy, grabe, wow. Ang maganda, puro chicken lang yung inaan nila. So, katulad ko na hindi ako kumakain ng pork, hindi ako nag-aalala na, ay naku, baka na-dropping ng mga pork fat.
Yes.
Ito talagang manok lang. Itatry ko muna na walang sausawan. Masarap nga.
Mm.
Kahit wala pang sausawan, malasa na. Iba talaga pag uling.
Fresh. Uling, iba.
Uling eh.
Iba.
Uling, ang sarap. Yung, yung flavor niya, nung ano, drumstick.
Ito, breast. I mean drumstick.
Okay.
Mm-mm.
I-try ko na ngayon na may, na may sarsa.
Sarsa.
Mm.
Mm.
Panalo!
Real atay yan and may bigas.
Mm nga eh.
Homemade. I made that myself.
I love the suka!
Yeah.
Sobrang sarap!
Yeah.
Si ate, si ate mismo ang nagtutuhog ng lahat ng mga isaw na kinakagat ninyo na master niya na ang pagtuhog. Puso, isaw, isol.
The best kasi is, you have to clean it really well.
Oh, yun ang sekreto, kailangan malinis. So yung level ng pagkalinis niya, yung parang something na kay yung pamilya mo ipapakain mo sa pamilya mo, kaya safe na ipakain sa pamilya ng iba. Nako, magdo-double dip ako.
Mm-mm.
Masarap.
Magaling talaga si Lolo eh.
So, minarinate mo to ng gaano katagal?
Naka-marinate siya, pero may special siya na basting sauce na ginawa.
Ah, kaya.
Iba-iba yung process niya at ayaw niya na i-shortcut ko.
Yeah, yeah.
Yeah, masarap, di ba?
Masarap pati yung suka, super sarap. Nagko-complement siya dun sa chicken. Kasi yung chicken, malasa na siya, pero pwede mo pa siyang laglagan ng, ng lasa. Hindi yung parang naumay ka na sa dami na nung natikman mo na lasa.
Yes. Yes. Tsaka hindi siya dry kahit chicken breast siya.
Hindi. Kahit na yung loob ng chicken, super juicy.
Yeah. Juicy yan.
Sobrang sarap.
So, mas gusto mo yung suka?
Mas gusto ko yung suka.
Oo. Yung ibang tao kasi, ayaw nila ng maanghang.
Ah.
So, then that's why we use yung sarsa ni Lolo.
Mm. Pero honestly, kahit wala, pwede.
Mm-mm. Kahit wala, kaya siya.
Oh, ubos na. <laughs> Simot sarap na.
And maganda yung kanin.
Oo, maganda yung kanin, mapapa-unli rice ka talaga.
Sarap! Ang sarap ng mga parang sunog-sunog dun sa gilid. <laughs> Na-try niyo na ba yung Chika Chicks? Oh, sarap. Sino po yung bumili ng lima? Tatay, salamat po! Di ba may biniligay ako sa'yo? Oh, gift ko na yan sa'yo sa pamilya mo. Okay? Oh, gift. Ito yung secret base na linalagay para magkaroon ng kulay na gusto.
Yun!
Wow! Lahat linalagyan po nito.
Yes, lahat.
Wow! Pati yung mga atay-atay, yung mga puso.
Opo, lahat.
Paano po nalalaman pag yung ano luto na?
Mamaya pa.
Yung...
Nag-change yung color niya, yung meat nagsishrink, nagka-caramelize.
Oo, oo, oo. Isasara na natin. Ayan. Wow, kaya pala yung isa doon nakasara kanina.
Nakasara. Yes.
Lalagyan ko ba lahat, ate?
Ito po. Ito, hindi, hindi.
Ayan, ay, lalagyan natin lahat. Wow! 15 minutes, kahit yung mga puso-puso at saka yung mga, ano, yung mga paa, depende.
Dep- Depende po.
Isa daw pong chicharon. Suka daw ulit, tapos isa, ito regalo ko na sa'yo. Asa na yung kaibigan mo? Ito naman, oh, regalo ko na to sa'yo. Yan, kasi inintay mo siya ng matagal. Yan. Tapos, sukli daw niya. Tapos, sobrang sarap ng suka na rine-request nila ulit yung suka. So dito, pwedeng mag, ito na, bibigyan ko siya ng suka ulit. Ito, ate, here you go, suka ulit. Yan. Perfect. Kapag nandito po kayo sa Governor's Drive, sigurado madadaanan niyo po ang Chika Chicks dito sa San Roque. Kaya naman po sa lahat na nandito sa Naic, sana po ay matikman ninyo ang Chika Chicks. Mabisita niyo po ang Chika Chicks dahil ito po ay family recipe namin mula kay Lolo, sa ate ko. Sigurado po itong malinis, mura at masarap. Kaya naman, tikman niyo po yan. See you again in my next vlog! Bye! Kain na!